Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ay samahan niyo akong magtanggal ng mga ano, tawag, yung mga puti-puti na sa gymno natin. Yung sinabi ko sa inyo na madaming ano, puti, yung tawag nilang scales ba yun? Tama ba? Ayan oh, ang dami oh. Pero iba wala na. Ayan oh, wala na to oh. Patay na, nalusaw na siya. Tsaka ito, papuntang lusaw na. Ayan oh, matanggal na yung ano, mga tinik-tinik niya ito oh. Matanggal na yung mga tinik niya. Na goodbye na talaga. Ito hindi pa. Baka masave pa natin. Ayan oh, ang dami oh. Ayun. Tsaka ito pa. Ang dami din. Yan guys. Tsaka ito, si Melo. Melo nga pala yung isa yung namatay. Sabi ko nung last vlog ko na ano, yung hindi ko alam yung name nun. Kasamahan ni ano, tatlo sila dito. Si Melo, Orange Melo yata yun. Ang daming skills kaya yun namatay na. Pasensya na sa kalat guys ha. Tsaka ito din. Ayan, na goodbye din. Ito, na goodbye na. Ayan, daming ano, na goodbye sa ating gymno dahil sa ano, dahil sa mga skills. Ayan, to dami din oh. Tanggalan natin sila guys. Meron na pala ako natanggal guys, apat. Ito, natanggalan ko na. Gamit ko lang yung alcohol. Try kong alcohol kung matanggal ba. Ayan. Apat na sila natanggalan ko ng mga ano, puti-puti. Yung tawag nila, scales ba yun? Ayan. Ito na lang yung tatanggalan natin ngayon. Ayan guys. Ayan na guys, ito nga pala yung gamit ko. Brush na, toothbrush na hindi nagamit ha. Tapos yung ano, pag matigas na talaga, hindi makuha sa ano, sa brush. Ito yung ginagamit ko. Yung ano tawag nito, yung pangkuha ng ano, mga dry leaves. Ayan. Tsaka alcohol. Yan guys, mag-try na tayo nito guys ha. Ito guys, oh, ang dami talaga guys. Ayun. Klaro ba guys? Pasensya na ha, dilim na. And start na tayo guys ha. Sprayhan muna natin siya ng alcohol. Ayan. Tapos, ganyan lang oh. Klaro ba guys? Sorry. Gabi na. Ayan. Bigyan brush ko lang siya guys. Kita nyo ba guys yung ano, tumalsik yung mga ano niya.
Ayan, oh, tanggal na yung iba guys, oh. Ayan, natanggal na yung iba. Ayan. Tanggal na yung iba. Nalinis ko na yung iba. Pero yung iba naman, hindi madala sa brush brush. Kaya, kinukuskus ko nung ano, yung pangtanggal ng ano, pangtanggal ng mga dry leaves. Pero dahan-dahan lang para hindi siya masugatan. Ayan guys, natanggal na yung iba guys. Alcohol lang yung ginamit ko. Ayan guys, oh. Ayan, malinis na. Klaro ba? Linis na siya. Dito tayo sa kabila. Ayan, ang dami, di ba? Tanggalin din natin yan. Ito lang yung ginawa ko yung sa apat. Try ko kung baka mag ano yun, matanggal. Natanggal naman yung apat, kaya yun na lang yung ginagawa ko. Hindi. Ayan guys, oh. Ayan guys, nakuha ko na. Linis na yung kabila. Sayang naman yung namatay guys, no? Hindi ko na naagapan talaga. Busy, sobrang busy kasi guys kami hindi dito sa bahay kasi yung ano, alam nyo na pag may pinapagawa sa bahay, daming kalat. Kaya ayun, hindi ko na sila naasikaso. Kaya ayun, na maalam na sila yung iba. Sayang yung ano ko, yung melo ko guys. Hindi na talaga nag success yung ano. Yan oh. Ayan guys, wala na. Tanggal na yung iba. Alcohol lang pala guys, yung katapat ng mga ano, scales. Pag hindi talaga dikit na dikit na talaga, yan ginagamitan ko nito, ayan oh. Yung pangtanggal ng mga dry leaves. Ayan. Dito sa kabila naman, ang dami din. Ayan na guys, ang linis na nila guys. Ayan, oh, wala na. Wala nang puti-puti. Ayan guys, oh. Tanggal na. Ang dali lang pala guys pag ano, alcohol lang yung gamit. Tsaka ano lang, toothbrush lang na hindi nagamit. Ay, nabunot. Dito na naman tayo guys sa isa. Ayan, oh, ang dami din oh. Pero masyado siyang nakalubog guys. Tanggalin ko na lang siguro to para makuha talaga yung mga scales. Ayan. Lagyan natin ng alcohol.
Binabasa ko muna sila ng alcohol guys bago ko sila ano, iba-brush. Hindi naman siya masyadong ano guys, hassle na magtanggal. Matanggal talaga agad yung mga ano, scales. Dami talaga nila nung sa isa, yung sa Melo. Palagay ko ang nakaano sa kanya na nalusaw siya dahil sa scales talaga. Dahil kasi ang dami nung scales nung Melo. Pinabayaan ko lang kasi si Melo, yung nakita ko na may ano na siya, may mga puti-puti na. Akala ko okay lang, ano lang yun. Yun pala, scales na pala yun. Kailangan tanggalin. Kawawa talaga yung Melo ko. Tatlo pa lang naman sila dito na kulay ko na Melo. Ang hirap kasi maghanap ng Melo. Yung iba-ibang kulay. Ang ganda pa naman ng Melo. Sayang talaga. Ayan guys, dali lang silang tanggalin guys. Ayan guys, ang linis na. Dito ako na ano, baka mahirap tanggalin tong dito sa Melo kasi ang laki ng mga ano niya, mga, ang tawag nito, mga tinik-tinik kasi ni Melo, ang laki at saka ang haba na. Ewan ko lang kung makuha ko pa yung mga, kailangan siguro yung toothbrush niya maliit para maano talaga. Yan, binabasa ko na sila ng mga alcohol, ng alcohol. Sana makuha guys, no? Nasa ilalim kasi guys yung ano niya. Tapos yung ano ko, yung toothbrush ko ang laki. Wala akong maliit na toothbrush. Ano ba yan? Hindi talaga kasya yung toothbrush ko. Hindi makuha. Ano, sayang. Maghanap muna ako ng toothbrush na maliit guys. Iwan, ano muna natin ito. Mamaya na natin yan. Ano. Ito guys. Ewan ko lang kung mabubuhay pa ba. Kasi parang ano na oh. Parang ano na yung mga leaves niya. Yung mga ano niya. Pero try natin guys. Baka mabuhay pa. Parang wala nang ano. Parang lanta na siya. Yan guys.
Ay, ninyo diyang baso nga pagsanag.
No, pala guys, may marami akong darating na mga succulents. Galing pa din sa Eco Bloomers Garden. Maganda kasi yung sa Eco Bloomers Garden guys. Kasi ang lalaki ng mga ano nila. Ng mga succulents. At ang ganda.
Doon na talaga ako laging ano, bumibili ng mga succulents. Balik na ako sa pagmamine. Live sila nung isang araw, yung Sunday ba yun? Ayun, nakamine na naman tayo. Ayan, wala na guys. Itong malaki guys, oh, ayan oh. Kailangan na itong mairipat. Pero kuhanan muna natin ng mga ano, mga scales. Yung ano nga pala guys, hindi ko napakita sa inyo yung mga babies ni ano, ng mga gymno natin. Yung nakuha kong maraming babies. Ayun guys, walang nag-success. Patay silang lahat. Walang naiwan. Kasi napabayaan sa ulan, init. Sayang, ang dami pa naman nun. Hindi ko talaga sila na ano, na pansin kaagad. Ang dali lang palang tanggalin guys, no? Basta ano, alcohol yung gamit. Parang kang Miss Ken ko to nakita, alcohol yung ginamit niya. Oo, tama. Sa kay Miss Ken ko na to na ano, nakita na alcohol. Yung gamit niya pangtanggal ng mga ano niya, gymno. Yan guys, wala na. Ito guys, ang dami. Ayan, oh, ang dami guys, oh. Ayan, klaro ba nyo guys? Ang dilim na kasi guys, oh. Ayan. Lagyan din natin ng alcohol. Ay, ano ba, nabubunot na? Lapit na. Siguro ano to guys, ililipat ko sa malaking pot na to. Pero hindi muna sa ngayon kasi wala pa akong ano, potting mix. Pag meron akong potting mix, ililipat ko na sila ng yung malalaki. Yung malaking pot na. Rain and shine lang to guys, yung mga gymno ko. Nilagay ko lang sila doon sa ano, sa gilid o na walang ano, walang, ano ba tawag dito, walang bubong. Rain and shine lang yun talaga. Direct talaga sila sa araw. Ayan na guys, tapos na tayo. Wala na silang scales. Ay, meron to sa baba. Ayan, ang linis na.
Yung iba. Yung apat, okay na yun guys. Wala nang scales. Ito na lang sila. Tsaka ito, wala na. Nalusaw na talaga sila. Iniwan na talaga tayo. Itong Melo, parang hindi ko pa ito maasikaso ngayon kasi maghanap pa ako ng ano, ng tawag dito, toothbrush na maliit, yung pang baby. Kasi hindi maano mapasok yung ano. Kasi ang taas na ng mga ano niya, mga tinik-tinik ng mga Melo natin. Taas na ng tinik, hindi na natin maabot ng ano, toothbrush. Ayan, malapit na. Pero feeling ko sa ibaba meron pa doon sa ilalim. Tanggalin ko na lang yun pag ano na. Iriripat ko na sila. Hindi kasi makita tsaka hindi maano ng brush natin. Ayan. Ang linis na nila guys. Dito lang tayo walang ano, toothbrush talaga. Ano kaya dapat gawin? Wala akong toothbrush na maliit guys. Hindi mapasok yung toothbrush natin oh. Iwan muna natin sila kasi maghanap tayo ng ano, ng, ay sorry. Wala, ba't may ano, may mga ano to, ano, mga tawag ba nito, yung maitim na langgam. Ang dami guys. Bakit? Yan na guys, tapos na sila. Yan lang muna sa ngayon guys. Pero yung dalawang Melo ko, hindi ko pa nakuhanan kasi hindi talaga magkasya yung toothbrush natin. Ayan na yung natapos natin guys. O ayan, ganda na. Wala na silang mga scales. Ayan. Sayang yung iba hindi natin naagapan kaagad. Ayan. Sa susunod naman guys, papakita ko sa inyo kung ano. Papakita ko sa inyo yung ilipat ko sila sa ibang pot na malaki. Ayan. Bye guys. God bless. Thank you for watching. Next time na naman.